Lalagda ng maraming kasunduan si Pangulong Bongbong Marcos sa Japan upang matiyak ang kapayapaan sa South China Sea. Isa na rito ang binanggit ng Pangulo na Reciprocal Access Agreement sa kanyang bilateral meeting kay Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa sidelines ng fiftieth Commemorative Summit ng ASEAN-Japan Friendship and Cooperation sa Tokyo. Ayon kay Pangulong Marcos Junior, hindi lang malaking tulong ang kasunduang ito ng Pilipinas sa Japan sa aspeto ng seguridad, kundi maging sa disaster preparedness at iba pa. Matatandaan na noong Nobyembre unang nag-usap ang Pangulo at si Kishida para sa ipinapanukalang Reciprocal Access Agreement sa pagitan ng dalawang bansa. Magiging katulad anya ito ng Visiting Forces Agreement na mayroon ang Pilipinas sa Estados Unidos. Sabi naman ni Defense Secretary Gibo Teodoro, palalakasin nito ang defense cooperation ng Pilipinas kasama ang Japan sa tumitinding tensyon sa mga pinag-aagawang teritoryo sa South China Sea. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.